Ka Jimmy, Ka Jimmy, alam ko gutom ka na. Wala pa sa tulog, no? Kailangan na... Uh, Anyway, uh, nandito po ako kahapon, Attorney J V Hinlo, number thirty sa balota, nag-iisang senador ng P D P Laban na nagre-representa sa Visayas. Uh, kami pong nuwebe ay dumaan sa proseso, pinili ng P D P Laban Selection Committee. Kailangan po namin ng tulong ninyo, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Rodante o Congressman Rodante Marcoleta, Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Kuya Ipe Salvador, si Pastor Apollo Quiboloy, at ako po, Attorney J V Hinlo. Lahat po kaming humihingi ng tulong sa mga Bicolano at Bicolana. Ipakilala niyo po kami. Kung hindi namin kayo maabot lahat, yung mga nakakarinig sa amin, gamitin natin ang social media, ipakilala niyo at ikampanya, vote straight P D P Laban. Bakit? Kasi po, kailangan natin ng block voting. I-concentrate niyo yung boto sa nuwebe at i-blanco nyo na ang ten, eleven, and twelve. Huwag na yung mga paborito nyong personal. Bakit ko ganun ka, uh, katindi yung aking panawagan? Kung gusto nating siguraduhin na yung nuwebe ay pumasok at walang malalaglag sa amin, vote straight nine, blanco ang ten, eleven, twelve. Kasi, kasi po, pag pinilit ninyo nadagdagan ang ten, eleven, twelve, yung gaya katulad ni Attorney J V Hinlo na abogado, katulad ni Attorney Jimmy Bondoc na abogado, katulad ni Attorney Vic Rodriguez na abogado, katulad ni Raul Lambino na abogado, at isama na rin natin si Pastor Quiboloy na isang pastor at si Kuya Ipe, baka kami po yung malaglag dahil sa personal niyong gustong idagdag sa Ajis, A onse at dose. Pag nagkataon, baka yung dinagdag nyo tanggal rin at yung nuwebe, baka maging anim na lang, lima, apat, o tatlo, o dalawa. Walang mangyayari kung ipipilit natin ang ating uh, paborito at yung, uh, yung talagang plano natin na block voting. Block voting. Halin sa uno hanggang nuwebe, magkaisa po tayo. Pag nagkanya-kanya tayo, magtatraidoran tayo.
Paano kung malaglag ang mga abogado ng P D P Laban? Tignan nyo yung muka ng P D P Laban kung walang Attorney Jimmy Bondoc, kung walang Attorney Raul Lambino, kung walang Attorney J B Hinlo, kung walang Attorney Vic Rodriguez. Kaya isama natin ang nuwebe at kung kaya ng konsensya nyo, huwag nyo na pong dagdagan ang A diyes, A onse at A dose. Yan po, dumaan kami sa proseso ng Selection Committee ng P D P Laban. Hindi po individual ang nag-endorso sa amin. Ang partido P D P Laban. Programa ni Attorney Hinlo, bibilisan ko kasi nandito ang kaibigan ko, ang future congresswoman, si Astra Naik ng A B P Party List. Palak-, palakpakan natin. Ang unang programa ni Attorney Hinlo, labanan ng korupsyon. Ang problema sa korupsyon, sa anti-corruption drive natin, yung evidence gathering. Paano tayo makakuha ng ebidensya? Nandito yung aming Pangulo, Robin Hood Padilla. O, ikaw ba talaga yan?
Ah, si Mariel po ako.
Ah, si Mario. Nandito, nandito rin si Tatay Digong. Tatay Digong, ikaw ba talaga yan?
Manggaya lang.
Manggaya lang, manggaya. Ang, ang problema sa anti-corruption drive natin, tayo mismo ay witness ng mga korupsyon. Tayo, yung nabibigyan ng ayuda na yung resibo nakalagay five thousand, example, five thousand, at yung natatanggap nila two thousand lang o two thousand, pag tinatanong namin, totoo ba yon? Sabi nila, totoo. Eh sabi ko, nag-file ba kayo ng complaint sa ombudsman? Hindi po. Bakit? Takot kami. Takot po ang kayo. Lahat tayo, takot na involvar. Kakalabanin natin ang senador, mayor, congressman. Kaya ano ang solusyon? Dapat po amyendahan ang Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, Foreign Currency Act, at bigyan ng karapatan ang ombudsman na imbestigahan ang tagong yaman, bank deposit ng lahat ng mga public officials. Patas kami lahat kahit walang court order. Yun lang po para matakot kami. Kasama na ako doon. Kasama yung kasama ko. Sana po, kung gusto natin ng permanenteng solusyon. Pangalawang programa ni Attorney Hinlo, labanan ang kahirapan. Gaya ni Kuya Ipe at gaya ni Attorney Jimmy, gusto naming mabigyan ng permanenteng solusyon ng kahirapan. Paano? Industrialization. The Philippines must become a manufacturing country. We manufacture our own weapons, our own machine, our own, our own uh, medicine and vaccine. Dito gawin sa Bicol.
Dito gawin sa Albay, sa Legazpi, dito sa inyong lugar, sa Visayas, Mindanao, para po sa Tabaco, para po yung taga-Tabaco, yung taga-Albay, taga-Bicol, magkaroon po ng maraming trabaho dito. Bakit maraming O F Ws? Dahil walang o kulang yung trabaho sa Pilipinas. We have to have more factories in the Philippines. We also need to do state-managed farming, state-managed fishing. Pangulong Robin Hood, state-managed farming, state-managed fishing, ano po yun? Lahat ng nakatiwangwang lupain o hindi nagagamit na lupa ng gobyerno, lagyan ng negosyong agrikultura. Para maraming trabaho maga-, ma-, magawa. May sweldo a fifteen at thirty, may G S I S benefit. Hindi na kailangan ng civil service exam except for manager position. Trabaho na, na gagawin ng gobyerno. Gobyerno mangangapital. Ang daming lupa na pagmamayari ng gobyerno. Kahit local government, pwede na magnegosyo. Mayor Benji. Mayor Benji Rosal, no? Si Governor, L G U. Magkakaroon kayo ng negosyo pang-agrikultura. Eh di, ang dami niyong mabibigyan ng trabaho at hindi nyo na kailangan o mabawasan yung ayuda kasi marami ng trabaho ang tao. Yung ayuda sa mga matatanda, ituloy natin. Yung walang pension, walang retirement plan. Yung ayuda sa mga may sakit na may hirap, ituloy natin. Yung ayuda sa mga na scholarship, sa mga bata na may hirap, ituloy natin. Yung ayuda sa wala talagang trabaho at hindi pa natin nabibigyan ng trabaho, ituloy natin. Pero yung gobyerno gumawa ng paraan na ika-, bigyan ng kapital, lagyan ng negosyo ang inyong lugar para marami tayong trabaho. Hindi lang ayuda. Sabi nga ni Attorney Jimmy, eh, ayuda politics na tayo. Tama yon. Yung utak ng mga politiko, ayuda, ayuda, ayuda. Ano gusto nyo? Ayuda o trabaho? Trabaho, ayuda. Mayor, trabaho o ayuda? Si Mayor.
Trabaho o ayuda?
Of course, trabaho. Hindi pwede ipagpalit ang trabaho. Livelihood at trabaho ang kailangan ng ating mga nasa laylayan. Band-aid solution lang po ang ayuda. Hindi maitataas ang antas ng kanilang kabuhayan kung ayuda lamang ang aasahan.
Yan ang Mayor.
Ang sabi nga, turuan nating mangisda. Hindi kailangan laging bigyan ng isda.
Ganito ang mga pwede nating gawin. Alalay sa ekonomiya para sa bawat isa. Yan ang kailangan ng ating mga kababayan. Mas malala pa, okay sana ang ayuda, it gives equal footing sa mga mahihirap. Ang masakit lang doon, nagagamit sa pamumulitika. Yes. Gusto ko din bigyan ng uh, panahon ang aking mga councilors para at least makapagbigay ng kanilang mga saloobin.